Guys, good morning. Wala pa nga nag-uumpisa. Reconnect na kagad. Ano ba yan? PLDT. Ayan yung mga nagsasabi pala sa akin na nababaliw na daw ako <laughs> dahil nagbabalag daw, kinakausap ko daw yung camera. Baka kayo ang bano, guys. Hindi nyo ba alam na ang mga vlogger kinakausap talaga ang camera? O manood kayo ng mga vlogger at talagang kinakausap nila ang camera. Yung mga nagsasabi dyan sa akin na bano na ako at nababaliw na, kayo ang baliw. Hindi kayo nanonood ng mga nag-vlog. Ganun talaga, guys. Kapag nagba-vlog, parang baliw talaga. Binablog mo yung paligid mo, nagsasalita ka mag-isa sa camera. Ganun yun. Kayo yata ang walang alam eh. Baka kailangan nyo ng ano, kailangan nyo ng manood ng mga vlogger. Saka huwag kayo nangingialam ng buhay ko ha. Walang pakialaman. Bakit ba ang hilig-hilig ng mangialam? Mga away na ako dito. <laughs> Mag-vlog din kayo kung gusto nyo. Oh. Pwede naman kayo mag-vlog ah. Oh, hawakan nyo rin yung camera. Tapos mag-vlog-vlog kayong ganyan. Oh, para kumita kayo, hindi yung inaatupag nyo ay puro chismis. Walang mangyayari sa buhay nyo pag puro chismis. O ano. Nakaka-high blood ako, yung niluluto ko dun eh, masusunog na. Patayin ko na nga to.